Hindi lahat ng masasakit na ating nararanasan ay pisikal. Meron at marami din ay sa pamamagitan ng mga masasakit na salita. Ang totoo pa nga, mas lalong nagiging masakit ang mga salita kung sa mga taong mahal mo pa nagmula, di ba? May mga salitang masakit pero dapat mong indahin, lalong-lalo na kung ito naman ay totoo at sinabi sa tamang paraan. Minsan talaga namang totoo yung the truth always hurts, di ba? Masakit hindi dahil gusto kang saktan, masakit kasi totoo at malaki yung iyong kamalian. Minsan masakit masabihan ng tamad, eh, pero kung tamad ka nga naman talaga, eh ano ba naman ang gusto mong madinig? Kung yun ang katotohanan at sinabi hindi para ikaw ay apihin, kundi para imulat, kailangan mo na lamang tanggapin at magbago. Meron namang mga salitang masakit dahil hindi naman totoo. Minsan salita ito ng mga tao na wala namang alam tungkol sa'yo, tapos eh, kung makahatol eh parang kilalang kilala ka nila. Sa ganitong pagkakataon, dapat alam mo na hindi mo na dapat pinakikinggan ang kanilang mga salita. May mga masasakit na salita dahil balat sibuyas ka. Yun bang wala talagang ibang paraan na sabihin sa iyo na hindi ka masasaktan. Sa ganitong paraan, mahalagang ikaw ang matuto at lumago sa halip na iba pa yung mag-adjust. Pero merong kakaibang sakit sa mga salitang masasakit kung ito ay galing sa mga taong pinagtitiwalaan mo at minamahal at alam mong nagsalita sila na ang intensyon ay masaktan ka. Sa buhay natin, maraming salitang madidinig at makakasakit. Ang mahalaga ay alam natin kung sino ang dapat nating i-please at pakinggan. Dahil ang totoo, hindi naman lahat ay dapat isaalang-alang. Ang sabi ng Bible, kaya huwag kayong humatol ng wala sa takdang panahon. Hintayin ninyo ang pagbabalik ng Panginoon. Pagdating niya, ilalantad niya ang lahat ng mga sikreto at motibo ng bawat isa. At sa panahong iyon, tatanggapin ng bawat isa ang papuring mula sa Diyos na ayon sa kanyang ginawa. I-assess mo kung valid ang sinasabi. Tama man o hindi ang pamamaraan. Magbago ka kung tama at huwag magsusukli ng masama sa masama. Tandaan mo, kahit mas matanda ang gumawa ng masama sa iyo, pwede ka pa ding maging mas mainam na makitungo kung hindi ka gaganti ng masama sa masama. Ang Diyos ang tunay na hahatol at ang kanyang pagtingin ang pinakamahalaga. Sumunod ka sa Kanya at gawin ang kanyang mga salita. Huwag kang manghihina ha, at asa ka pa.